Hapon, nagpunta ako sa pet shop kung saan pwede ka mag-rent ng aso dito sa Japan.
And
Nag-decide ako na rentahan itong si Marong ng ilang oras. Nung una, ayaw niya magtiwala sa akin kaya hindi siya lumalakad. Kinausap ko siya and then nagpakilala ko sa kanya and then lumakad na siya kasama ko. After that, umupo lang kami sa isang park and then binigyan ko siya ng treats para din maging tiwala na siya sa akin. Isa si Marong sa mga aso na nirerentahan dito sa Tokyo para ilibot ng ilang oras malapit nga dun sa pinaka-shop. Siguro dahil sanay na nga tong si Marong sa mga tao na araw-araw ilibot siya ng kung sino-sino, eh nasanay na nga siya at alam niya na kung saan pupunta, kaya siya yung naging tour guide ko ngayong araw. Dinala niya ako dito sa park na napakalaki na actually ngayon ko lang din nalaman. Kanya lang ako sumunod habang naglalakad at dito niya ako dinala sa napakagandang lugar. Isa kasi ko ngayon dito sa Japan at talaga naman medyo na-homesick ako, kaya nagrent ako ng aso kagaya nitong si Marong. Dinala niya nga ako sa Cherry Blossom at after nga ng ilang oras, eh nakaramdam na nga ako ng lungkot dahil syempre mag-e-expired na yung time na kasama ko nga tong si Marong. Sobrang lungkot para sa akin bilang isang fur mom, naiwan na naman siya tapos iisipin na naman niya kung sino naman kaya yung magiging amo niya sa susunod na araw. After ng ilang oras, na broken ako ng sobra guys kasi kailangan ko na lumakad papunta sa shop at isoli na siya doon. Mas lalo ako na broken nung hindi ako makaalis ng pinto at nakita ko siya nakatingin sa akin.